Hello po sa ating lahat dyan at magandang gabi. Ayan, sa ngayon po ay tayo magluluto ng pork caldereta. So samahan niyo po ako sa aking pagluluto. Meron po ako ditong pork meat at meron po tayong carrots and potato. At meron pa akong bell pepper. So meron pa akong liver spread. Yan, CDO liver spread. At kahit anong liver spread sa inyo dyan, meron. So, meron pa akong peanut butter. So, at ito ay cheese, may sili, at saka meron akong green peas. So, igigisa po natin siya sa butter. So, samahan niyo po ako. Sa simula po, imamarinate natin ito, ang ating pork. Ayan. So, ayan, lagyan po siya natin ng Magic Sarap at black pepper. At lagyan ko po siya ng oyster sauce po ang aking pang-marinate. So, haluin ko lang po siya. So, ayan, imamarinate po siya natin ng 30 minutes. At habang tayo ay nakamarinate, mag-prepare tayo ng ating gulay at ating igigisa. So, prito po natin itong ating mga gulay. Baka magtalsikan. Ayan na. Pag naluto-luto na to, lagay ko na siya sa set aside na. Set aside na natin itong carrots. Set aside ko na rin to. Puro wala itong taba. Pinili ko talaga itong walang taba. Ayoko kasi ng may taba. Tinakpan ko kasi para hindi magtalsikan ang <laughs> mantika. Yan. Kasi pwede na. So, pwede na po natin i-set aside ka. Ayan. So, ayan na po ang ating kawali. Ilagay po natin ang ating butter.
Ayan, so habang tinutunaw yan, ilagay na natin ang ating sibuyas at garlic. Ayan. <clears throat> At ilagay na po natin ang ating so, ayan. Lagyan po siya natin ng tomato sauce or tomato paste. Ayan. So, lagyan po natin siya ng sabaw. Kung meron kayong mga ano dyan, lagyan nyo. So, ayan, maglalagay ako ng kaunting kalamansi para medyo matamis-tamis. Ayan, kalamansi na soda. At ihalo ko na rin yung pinagmarinitan ko. So, ayan. So, lagyan ko po siya ng Knorr cubes na pork. So, ayan, ilagay ko na siya. At ang green peas ko ay ilagay ko na din. Ang takpan ko po siya para sa ating pagluto ng ating pork. Ayan, takpan natin. Oops! Ulit. Ay, wow. Check natin kung malambot ng ating pork. Ayan. Natin. Lumapot na siya, no? Lumapot na talaga siya. Ayan. Sorry ha, medyo maingay kasi kumukulo. So, check natin kung ang ating pork ay luto na. Ayan. So, Luto na, luto na talaga siya. Malambot. <laughs> Malambot na siya, malambot. Kailangan kasi ang ating pork ay luto. Maluto at malambot. Kailangan lutuin natin ng maayos. Ayan, habang nakulog. Diba? So, medyo maano pa yung sabaw, ah. Ayan. Nag-ano na siya, nag-sticky na. Talagang kumunti na yung sinabaw natin. Kailangan kasi ito, luto talagang ating pork eh. So, ayan, luto na nga. At ilagay natin yung ating pork liver. Halo natin ito. Sabagay, iubos ko na to lahat para ano, kasi masarap talaga pag may pork liver. Yummy! At ilagay ko na po yung ating gulay. Ayan. Ating carrots at wow. Sarap. Diba? Oh. It's yummy. Lumapot na lalo. <laughs> Ayan. So, sa ngayon po ay ilagay ko na ang ating, lagyan ko po siya ng seasoning. Ayan, lagyan natin. Ayan. Hinaan ko na ang apoy. Ilagay ko lang sa medium. Kasi, na, ano na, natutuyo na. At ilagay natin ang ating bell pepper. Isunod ang ating, lagyan ko po siya ng sili. Isa lang. Pero, ano lang naman yan, optional. Kung may mga kids, wag na.
Wow. Talagang lumapot na, oh. At ilagay na natin ang ating cheese. Parang pizza na to. Yan. Ang ating cheese. Cheesy caldereta. Wow. Sobrang sarap. Lumapot na siya. Lalo. So, tikman natin at pwede na natin ilagay sa ating serving bowl. Pero kailangan tikman muna natin kung tama ang Yummy, yummy. Promise. Off ko na ang apoy. At ilagay na natin sa ating serving bowl. Sobrang sarap. Diba? Sobrang sarap po. So, ayan na po ang ating caldereta. Pork caldereta. Ayan. Thank you so much sa pagsama niyo sa akin sa gabing ito. And big love shout out. This is LORYS Kitchen. Bye! Thank you so much.